I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one.
Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please, pakihit naman po ng subscribe button. Like nyo na po yung video na to and comment down below. So today, gusto ko lang pong pag-usapan natin yung mga bagay kung bakit maraming homeless dito sa America. Um, gusto ko lang pong sagutin yung isang comment sa akin ng ating bagong subscriber. Ayan. Kung bakit marami daw homeless dito sa America. So, ito po yung mga reason ko siguro kung bakit po maraming ganun dito sa America. Para po sa akin, ang number one po is yung mga tamad. Mga tamad po at ayaw magtrabaho. Kasi po dito, napakadami po talagang trabaho dito na pwede nyong gawin. Basta masipag lang po kayo and matyaga, marami po kayong trabaho na magagawa. And syempre po dito, kapag wala kayong trabaho, wala kayong income. And kapag wala po kayong income, wala po kayong pambayad ng mga bahay, ng mga renta, or yung especially po yung mga utility bills. Kasi lahat po dito is binabayaran. Kahit po yung pag-flush ng banyo or sanitation, binabayaran din po yun. Sinulat ko po dito sa notes ko para, para po hindi ko makalimutan. So isa po yun sa mga dahilan. Tapos po yung padalawa para sa akin is yung mga nalululong sa mga droga, ganyan, sa mga nalululong sa mga, um, casino, ganyan, sa mga gamble. Isa rin po yung rason kung bakit siguro, um, nauubos yung pera nila or kahit na meron silang mga income or trabaho is nauubos din po yun kasi nga ginagamit nila sa mga sa mga ganon, sa mga pinagbabawal na gamot at doon sa mga, yun nga, yung pagsusugal. Kasi yung iba po dito talaga, yung pong isang libangan pagpunta sa casino or pagsusugal. So kahit may income po sila, nauubos din po agad yun. Kaya nai-end up sila na nagiging homeless. Tapos yung pangatlo po para sa akin is yung mga tulad nga po ng sinabi ko sa pad, sa padalawang reason is wala po silang, um, yung mga family po nila, kung halimbawa po nawala na sila ng trabaho, nalulung sila sa ipinagbabawal na gamot or sa sugal, is ano po sila, um, hindi po sila tinutulungan ng family nila or ng extended family nila. Parang wala po silang concern na kahit na lumalapit sila sa family nila dito, hindi rin po sila tinutulungan kasi nga po tulad ng sabi ko, wala po silang pakialam. Kasi dito po sa Amerika, ano po dito eh, parang kanya-kanya po, parang independent kayo. Pagdating nga po ng eighteen years old nyo, or halimbawa po, yung anak nyo nag-turn na ng eighteen, kailangan po mag-move out na siya, or depende rin po sa pamilya. Pero mostly po yung mga Filipino families dito, hindi po nila pina-, pinapaalis yung kanilang anak. Kasi nga syempre, ganun tayo magmahal sa ating pamilya, lalo na sa ating mga anak. So dito po wala silang pakialam kahit na pinsan nila, kapatid nila, kamag-anak nila. Kung yun yung choice niya, kung yun yung, kung yun yung naging choice niya sa buhay, ganun lang talaga. Pero, um, meron naman po tayong government na tumutulong sa mga ganitong kaso. Pero hindi rin po sapat, lalo na po bawat state po dito, iba-iba din po yung mga rules, iba-iba yung mga regulations nila, or iba-iba yung mga, yung mga criteria nila bago kayo tulungan. And mahaba pong process ang pag-a-apply ng mga assistance. Pero meron naman din pong mga non-government organization na tumutulong, katulad po ng pagbibigay ng mga pagkain or mga food packs, mga ganyan. Meron po silang mga sineset up minsan. Ayan, may mga pantry po dito na, or especially po sa mga church, marami din po silang natutulungan ng mga homeless, nagbibigay sila ng pagkain. And minsan po for a night, meron po silang isang lugar kung pwede, kung saan pwede magstay yung mga homeless para for a night, meron silang matutulugan, lalo na po ngayon at winter. Kita nyo naman po, umusok-usok yung bibig ko. Tapos yung pang-apat siguro is yung, is yun nga, tulad ng sinabi ko, yung economy ng, ng, ng isang state. Kasi iba-iba ba naman po ang mga economy ng state eh. So, minsan po pag sobrang taas talaga ng economy ng isang state is hindi na po talaga masupo, hindi na po kayang abutin ng mga middle class or yung simpleng mga tao yung mga, yung mga tulad po ng mga renta sa bahay, bayad ng mortgage, yung mga utility bills, tapos yung, lalo na po ngayon, inflation. So yung mga pagkain po talaga or yung mga groceries, sobrang taas po ng mga, ng mga presyo. Kaya yung iba po talaga, mas pinipili na lang na magstay sa kotse nila, yun ang gawin nilang bahay para po at least meron silang pambili ng pagkain, ganyan. Yung iba naman po is talagang Yun nga, nai-end up na po sa pagiging homeless. Pero ito po isa lang po sa mga naiisip ko na dahilan. Siguro po meron pa pong mga ibang dahilan kung bakit nangyayari to sa mga tao dito sa America. So, sana po kahit pa paano nasagot ko po yung tanong nyo, or kung meron pa po kayong questions about dito sa America, comment nyo lang po sa baba. And yun, basta ang may advice ko lang talaga sa mga taong papunta pa lang dito at yung mga taong may balak manirahan dito, is sana maging ano kayo, maging masipag, maging matalino kayo sa paghawak ng inyong pera, maging talagang maging, maging, maging mag-ipon kayo na maging mag-save kayo na mag-save ng pera. Okay lang naman na tumulong sa family natin kasi syempre kaya nga tayo nagtatrabaho at nagtsatsaga para sa family natin. Pero syempre isipin din po natin ang ating sarili and huwag po natin kalimutan na yun nga po, mag-save para po mabuhay tayo ng maayos dito. So maraming maraming salamat po sa aking mga bagong subscribers and maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng nanonood. And sana po kahit papaano masagot ko ang inyong katanungan. And tulad nga po na sinabi ko, hindi rin po ako kasi expert. Kumbaga yung mga sinabi ko po ngayon is yun lang po yung sa tingin ko ay nalalaman ko. Maraming maraming salamat sa po inyong panonood. Hanggang sa muli. Thank you po.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow.